Ang hirap sa ganitong lahi. Tuwing may okasyon, may nawawala. Inaalagaan kami mabuti, pinapakain, pinapaliguan. Masaya na kami nun. Lalo na pag malapit ng New Year at Pasko. Ang sakit isipin na marami na naman mawawala sa lahi namin. Lalo na pag narinig mo yung boss mo na binibenta ka na. Ready na yung bayad. Kukunin na lang pagdating ng New Year at Pasko. Ang hirap na hindi ka pa lumalaki masyado. Nabenta ka na. Ganun talaga ang buhay namin dito sa mundo. Hindi kami nagtatagal dito. Tandaan mo ito, honey. Mahal na mahal kita. Hindi hindi kita ipagpapalit kahit kanino, kahit anong mangyari sa atin. Hanggang dito na lang ba? Ang sakit isipin na malapit na tayong mawala sa mundo. Tapos, pag may na high blood, tayo naman ang sisihin. Sabihin, kumain ka kasi ng baboy kaya na high blood ka. Bakit ganun? Alam naman nila nakaka-high blood. Kinakain pa rin nila. Mahal na mahal kita, honey. Mahal na mahal kita. I love you so much.
Honey, I love you too. Mahal na mahal din kita. Tanggapin na natin na ganito lang yung buhay natin sa mundo. Maging masaya na lang tayo sa mga taong kakain sa atin. Kaya nga, gustong-gusto nila yung lahi natin kasi masasarap. Kaya maging happy na lang tayo sa kanila. Magparaya na lang tayo. Mas matagal kasi ang buhay nila kaysa sa atin.
Ganun talaga. I love you. I miss you. Kahit anong mangyari this year, tanggapin natin yun. Dahil yun ang kapalaran natin sa mundo, na magpasaya ng mga tao. Kakainin tayo. Hanggang dito na lang. Nagmamahal. Honey. O yan, malapit ng Pasko. Ihanda na ang mga kagamitan para sa amin. Ready na kami ni Honey. Huwag ka na malungkot, honey. I love you.